At ano? Lalayas ka? Sige. Patuloy mong sirain ang buhay mo.
Yung dry.
Hayop ka.
Lalaki.
Scripted. Ay, nasaktan naman ako dito sa sinabi niya, guys. Ay, na-scripted daw yung mga videos ko. Totoo naman talaga ako na gumagawa ng mga videos, guys.
Nasaktan pa Nasaktan siya, oy.
Wala naman akong script na binabasa or mga ganun. Wala talaga akong ginawa ng mga script. Totoo talaga itong mga video. Ano ka ba? Hindi ko mabasa yung mga script. Hindi ka na ba talaga maging behave? Mag-behave ka naman kahit 10 minutes.
Tingnan niyo. <laughs> Yung mukha niya, guys.
Pahamak ka talaga, ha?
Guys, tingnan niyo yung nasa harapan. <laughs> Pumipikit-pikit pa siya. <laughs> Kala ko. <laughs> Ayoko.
Hoy, Philip, di ba may hinahabol ka pa ng mga modules mo?
Philip! Gusto niyo witty ah? Ito witty.
Puro ka na lang TikTok. Ala, oo nga, guys. May hinahabol pa pala ako ng mga modules ko. Wait lang, hahabulin ko lang. Ay! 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 Hindi pa kita tapos! Hoy, bukas na kita ipapas!
Hinabol niya.
Hoy, Philip, di ba may hinahabol ka pa ng mga modules mo? Puro ka na lang TikTok. Hala, oo nga, guys. May hinahabol pa pala ako ng mga modules ko. Wait lang, hahabulin ko lang. Ay! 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 Hindi pa kita tapos! Hoy, bukas na kita ipapas! Anak! Yes, Nay? Ha, ano yes, Nay? Ay, hindi mo ba ako tinawag? Anak, ha? Kahit ano-ano na yung mga naririnig mo, ha? Nay! Oh, yes, anak. Ha, hindi naman kita tinawag, Nay. Ha, hindi ako bingi, ha? Hindi talaga kita tinawag, Nay, promise. Ayan na naman siya. O, nananakot ka na naman, no? Tigil-tigilan mo ako sa mga pananakot mo. Nay! O, ayan, tinawag mo na naman ako. Ay, hindi talaga kita tinawag, Nay! Tigilan mo nga ako sa mga pananakot mo, anak. Biha, my God. Ah, punong-puno na talaga ako sa mga pananakot mo, anak. Ano ba? Ano, sino yung tao sa likod mo? Ha, anong likod? Ah, Nay! Nay, tulungan mo ako, Nay! What? Likod mo rin, anak. Anak!
Lead me, Lord.
Uy, Mare! Yung anak mo sa labas, Mare, may kaaway, Mare, nakipagsabunutan na! Uy, totoo yan, Mare? <laughs> Ito talaga anak ko, uy! Uy, anak, ano na naman yan, anak? Tumigil nga kayo! Ano bang nangyari? Ito kasi siya na, oh, sinampal ako ng biglaan na hindi ko alam kung ano yung dahilan. Hoy, ikaw ang bata ka. Pailang beses itong nangyari sa anak ko, ha? Umuwi ka nga doon sa bahay niyo.
Halika na, anak. Uy, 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 ano nangyayari dito? Tay, tulungan mo ako dito, tay, oh. Bakit, anong ginawa nila sa'yo, anak? Sinapak ako ng nanay niya. Uy, pare! <laughs> Pagpasensyaan na tong mga anak natin, naglalaro lang kasi. Ito kasing anak ko, oh. <laughs> Pasensya na.
Lead me, Lord.
Nay, punta na ako sa school, Nay, ha? Ay, wait lang, nak. Meron ako nakita sa online, anak ba, perfume do, anak, na kapag maamoy mo ay makakatulog ka raw, anak. Try natin! Ah, sige, sige, Nay. Sige, mauna ka na, anak. Wala namang nangyari. Uy! Wala, effective! Ano nangyari, anak? Ewan ko na, hindi ko na matandaan. Ako rin eh. Try nga natin ulit. Ano nangyari? Hmm? Effective ba talaga to, nak? Kulang. Good morning po. Hi, ma'am. Ako po pala yung guro ni Philip Tanasas, ma'am. Ang gusto lang sana namin tanong, ma'am, kung bakit 2 months na po siyang hindi pumapasok sa school. Uy. Ang ganda mo, Ate Philip Tanasas, pag kumakain ka ng kalamansi. Promise, try it po. Day! Birthday ng nanay ko ngayon, Day. Tapos isusurprise natin yung nanay ko. Oo, sasabihan ko lang siya na nasira ko yung TV ng kapitbahay natin, Day. Tapos pupunta na siya dito. Tapos happy birthday, Nay! Ganun. Ah, sige, sige, go, Day. Okay, tatawagan ko na siya. Nay! Ano ba yan, anak? Busy pa ako sa pag-grocery. Nasira ko yung TV ng ating kapitbahay, Nay. Ah! Ikaw talagang bata ka. Wala ka na magawa sa buhay, ha? Yes, Nay. Pumunta ka dito, be, please. Hintayan mo ko dyan. Hintayan mo ko. Happy birthday, Mother!
Happy birthday, Tita!
Ano ba yan, anak? Sino bang kapitbahay yung nasiraan mo ng TV, anak? Ano yan, Nay? Bumili na lang ako ng bagong TV, anak, para sa kapitbahay sana natin. Ay, joke lang na isusurprise ka lang sana namin, Nay. Ang dami mo talagang pakulo sa buhay, ha? Binili ko sana yun ng grocery para sa natin mamayang gabi. Tita? Happy birthday.
Walang birthday birthday!
Ang cute mo at Philip Tanasas kapag nababasa ng tubig.
Ano kaya magandang kanta na ipatugtog ngayon, no? Ay, ito oh. Something Beautiful by Benedict Kua, oh. Play nga natin. Hoy, Nay, huwag ka nga maglagay ng walis sa kama. Bastos ka na, nanay, ha? What a crazy daughter.
Lead me, Lord.
Ang ganda mo po kapag naaarawan, Ate Philip. Anak, punta lang ako doon sa bahay ng ating kapitbahay, ha? Ah, hala na, mag-ingat ka dyan sa labas ng bahay natin, ha? Balita ko marami doon ang mga hold-uppers dyan. Of course, alam ko na yung balita na yan, anak. Kaya nga wala akong dinala ngayon. Hoy, hold up! Ah, alam ko na dahil kaya nga wala na akong dinalang cellphone. Ah, ganun ba? Ah, yung cellphone na lang ng kasama mo. Ha? May kasama pa ba ako? Ah, ito? Hoy, hindi siya kasama sa casting ng TikTok ngayon. Hoy, videographer lang siya. Wala siya sa casting. Ah, wala akong pake yung mga TikTok-TikTok nyo. Hoy, hindi nga ako kasali sa cast. Cellphone niya lang, oh. Ah, wag sa akin dahil iPhone 11 to dahil sa kanya na lang, oh. Ako? Siya lang, oh. Ano wag mo na akong isali. Ah, <laughs> ang dami nyo kasi mga TikTok-TikTok siya, mga na-videographer nyo.
Ito ang malupit, guys. Hey! Hey! Philip!
Punta na ako sa school, Nay, ha? Ay, wait lang na.
Yung lalamunan ko dito.
Meron ako nakita sa online, anak ba? Perfume daw, anak, na kapag maamoy mo ay makakatulog ka raw, anak. Try natin.
Guys, lap trip to.
Ah, sige, sige, Nay. Sige, mauna ka na, anak. Wala namang nangyari.
Uy!
Uy! Wala natin!
Uy! <laughs> Yung tunog talaga niya. <laughs> Na-deadbat na ewan eh.
Ano nangyari, anak? Ewan ko na, hindi ko na matandaan. Ako rin eh. Try nga natin ulit.
Isa pa. <laughs> Ito.
Ano nangyari?
Yung ending nito, guys. Yung ending nito talaga. <laughs> Yung mukha ni Philip.
Effective ba talaga ito na?
Guys.
Kulang. Good morning po.
<laughs> Yung teacher.
Hi, ma'am. Ako po pala yung guro ni Philip Tanasas, ma'am. Ang gusto lang sana na may tanong, ma'am, kung bakit 2 months na po siyang hindi pumapasok sa school.
2 months na, guys.
Uy.
<laughs>
Patayin niyo yung ilaw, kwentuhan tayo nakakatawa. Uy! Uy! Wait lang kasi, huwag mo ako git-gitin. Ano ba naman to eh?
Kanina may umiiyak na bata sa CR. Pagtingin namin, wala naman.
Ano ba naman yun? Ako di ako na nga. Polo kayo dyan.
Gago, tingnan mo yung bintana oh. Sino yun? Parang kulot.
Bayan!
Huwag na ako.
Bull ng mama mo!
Lo, wait lang na yun.
Uy, kaninong kamay to? Hindi kamay yan, aray! Kadiri! Ano ba yan? Kadiri!
Ibang klase ka talaga, Ice. Ano ka? Hey!
Kuya, matagal pa po kayo.
Ano ba yan, ma'am?
Ang bait naman ni Ice.
Pakihintay na lang po, ha?
Sorry, sorry po. Maghintay po ako dito kaya po.
Ang bait naman, understanding.
Sige po, pakihintay na lang. Ano ba yan, ma'am?
Ayan na.
Ba't may balbas? <laughs> Ang pangalaw po natin. Oh, Bella Poarch. Bella Poarch. Bella Poarch, ba't ganun?
Ba't parang Manny Pacquiao?
May balbas Ang ganda, oo.
Ganito pag sleepover daw. Ang lupit mo talaga, Sasa.
Magpatulog na kasi!
Sorry, B.
Galing, galing talaga.
Sorry, B, naano ka lang namin, B, kasi baka binabangon.
Ganito talaga pag sleepover.
Ano sino naglagay kay Mother? Tingnan niyo dal. Ninyo, nanay ni David yan, gagi.
Gising pa kayo.
Nanay pala. <laughs> Dinamay pati nanay.
Ano kaya magandang kanta na ipatugtog ngayon, no? Ay, ito oh. Something Beautiful by Benedict Kua, oh. Play nga natin.
Barbie let Barbie, ba Barbie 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 let Barbie let Barbie, ba Barbie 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 let Barbie let Barbie.
Ano ba yung mga pinatugtog-tugtog mo dyan, ay? Ay, naano kita dyan? Pakiulit nga yung kanta nung una, yes, napakaganda yung kanta, anak mo.
Oy, tara, swimming pool contest tayo. Kung sino yung huling umahon, siya panalo. Ano? Eh, ano premyo? Bigyan kita iPhone 10. Game! Eh na, di ko na kaya. Hoy, Spencer, asan kapatid mo? Ama, nandun sa swimming pool. Naglalaro kasi kami ng swimming pool contest. So, mga 3 hours na po siyang nandyan. So, I'm so proud. Hala, oo nga. Nakaka-proud. Sige, bantay.